Sampung kilo ng bigas, guys.
Hi everyone! Welcome back to another video. Kami po pala ay isang Pilipinong pamilya na nandito ngayon sa U K. Kung bago po kayo dito sa aming mga videos, ako po ay isang nurse na nagtatrabaho sa N H S at kasama ko na po ang aking asawa at anak. So for today's video guys, ay pupunta kami ng grocery.
Ah,
So it's our market day today. So ayan guys, ang aming bitbit kanina ay ang trolley kasi kailangan yan pag wala ka talagang sasakyan dito kasi mabibigat yung mga dadalhin mo. So ayan, nag-start na ang Baby Love sa paglagay ng mga ulam at mga kailangan namin for at least one week guys.
pork. Wala kang pork. Ano bang isinigang mo pala, da? Oo, oh, magsinigang tayo.
Yes, one week kami nag-grocery dito.
Nasa harap mo na, da.
So in, uh, isang beses mag-grocery, good na yan for one week. So ayan, dito kami parati nag-grocery sa Lidl kasi ito yung mura at, uh, malapit lang sa amin.
Real.
So ayan guys, gustong-gusto ng Baby Loves na siya yung kumukuha ng bibilhin namin at siya ang maglalagay sa trolley. So ayan, umiiyak siya pag hindi siya ang gumagawa niyan.
The one there. Yeah,
So far, yan na guys ang laman ng aming trolley. More on ulam, pork, chicken, at saka yung bread kasi yan yung breakfast namin ni Baby Loves.
get that, baby. Um, yeah, uh, pants. Get two, baby.
Bread at saka grapes kasi paborito din yan ni Baby Loves.
Hmm, dalawa lang yan.
Then ayan guys, um, ang aming diaper sa kanya nang nandito na siya sa U K, itong, uh, diaper pants na to, uh, three point eight five pounds ang isang pack guys.
twelve to seventeen, di ba siya? Dalawa lang. Magkano ba ito?
So ayan, kasi hindi pa toilet train ang Baby Loves, kaya ayan naka-diaper.
Magkano?
Pero guys, kailangan namin siya i-toilet train kasi magne-nursery na siya.
Ilang pounds ba yun? three point fifty-nine?
And isa sa mga requirements sa mga nursery dito is dapat toilet trained ang bata. So ayan guys, praying na talagang matrain namin siya para magpupo at umihi na siya sa toilet.
Magkano ito? forty-six. One. Get that one. This one. Yes. And
Ayan guys, andito na tayo sa counter para magbayad. So ayan na yung laman ng aming cart.
magbinignit tayo, binignit.
Beep, beep.
The mama.
Let's see guys kung magkano ang cost ng aming grocery for today.
Look what I have.
And ayan guys, naka seventy pounds kami. Ayan ang aming trolley kanina. So ilalagay na namin dyan. And ayan guys, andito na kami sa High Street. At ayan ang dada, nagdala na ng aming mga ginrocery. So mabigat yan guys kasi may ten kilos na rice nandyan sa trolley na yan. So may bit-bit din ako niyan guys. At saka ayan ang aming baby loves. Gustong palating nakahawak sa kanyang dada.
Double rainbow. There's a rainbow.
See the rainbow?
Ganda. <laughs> Pag sampung kilo ng bigas, guys.
Sabi ba?
Ah!
Yung isa dyan, oh.
May isa dyan.
Oh, sumabit yung bunganga mo dun sana.
<laughs> Thank you, Lord.
Open the door.
Nakasurvive.
Open the door.
May tubig pa ang batang maliit. Ah!
Open the door, come on.
Thank you, Lord. Nakaabot na sa bahay.
Push.
Pu uh, twist. Go. Twist mo.
Push and twist.
Ay, ito pa. Go.
Yeah. That's right. Push. Okay. And your shoe.
So, ayun guys, struggle is real, but thank you Lord sa strength na pinagkalob niya sa amin. So, ito na guys ang lahat ng aming grocery at yan po ang aming routine pag magma-market day kami. So, ayun lang guys for today's video.
Bye-bye.
Salamat sa inyong panonood. See you on our next one. Bye-bye! God bless!
Bye.